Tulog! Hayaan mo ako magligpit ng buong ano? Maghapon ka dyan sa plantsahan, kahit kunti lang ang plantsahin, pinapakialaman ka? Tingnan mo.
Tangina mo din.
Kahit ang daming trabaho, kahit nagdadaan-daanan mo na yung kwarto ng mga bata, hindi mo man lang maayos.
Bakit kung kayo nandun na chismisan kayo sa kusina, nakikialam ako sa inyo?
Kahit sa trabaho, ang tinatrabaho ko,
Bakit nagtatrabaho ka? Ha?
kahit nakaupo ako sa kusina, tinatrabaho namin ang trabaho namin.
Yung anong oras tayo lumalabas ng kwarto? Hilas ng naunay mo da?
Kahit nakaupo ako doon, alam namin.
Kaila, kung anong oras kayo maglabas ng kwarto ninyo, ng kwarto, tapos kung kayo mag-stay dyan sa ano, magsugal kayo, pinapakalma kayo?
Trabaho ko yan.
Si nanay tawag ng tawag dito?
Trabaho ko, namin. Nandito ka sa loob, hindi nagtrabaho ka?
Oo, bakit tinatawag ako ni nanay dyan? Kung sino nagtatawag dyan?
O sige ka, kaya magharapan tayo kay nanay.
Eh kayo, nag-aano kayo?
Magharapan tayo kay nanay.
Oh, magharapan tayo eh, wala problema. Hilas ng nawong mo. Yawa. Dami yung